Idol. Konting motivation lang muna tayo bago po ako matulog and bago po matapos tong pang tomorrow ko na video. Konting motivation lang po. Alam nyo ba na may dalawang klase ng tao sa larangan ng Facebook? Yung mga tao na minsan nagtataka tayo kung bakit upload sila ng upload pero hindi nila pinapansin yung mga violation nila. Kasi, example ako na may Facebook, nauubos yung oras ko kapapanood ng mga videos na yon. Nagugustuhan ko siya, isinishare ko. Kapag may nakita naman ako <clears throat> na ibang video, gusto ko, i-download ko yon, then i-upload ko sa Facebook ko. <clears throat> Pero dahil hindi ko naman gusto na kumita, hindi ko naman gusto na ma-monetize, at lalong hindi ko rin naman gustong sumikat, okay lang kahit hindi sa akin yung video, okay lang kahit na magkaroon ako ng violation. So, wag nating ikumpara yung sarili natin doon sa mga tao na yon. Kasi ang purpose po nila, para malinaw sa inyo na for entertainment only at wala silang balak na maging isang content creator o isang vlogger. Pangalawa, ito yung pinaka-importante. Gusto mong maging isang content creator, kapag ka yung Facebook mo, inon mo yung professional dashboard mo, meaning pinasok mo na yung isang pagiging content creator o meaning gusto mong kumita, nagkakaroon ka na ng pangarap, namomotivate ka na na magaya sa ibang vlogger. Tama po ba? O ako lang po yung ganon? Alam nyo po ba na yung motivation ko ay yung ibang mga vlogger na sobrang sikat na ngayon. Hindi lang sa sikat pero syempre, number one na gustong gusto ko po na magaya sa kanila ay maging successful. Dati, eto lang yung kaya kong bilhin. Dati, sardinas lang kung kaya kong iulam. Kapag sumahod ka lang, saka ka nakakabili ng mga gusto mo. Pero, di ba, nakita nyo ba yung mga big content creator, mga vlogger na mga sikat na ngayon, namimigay pa sila ng pera. Nagpapatayo sila ng mga bagong bahay, nagpapagandahan, naglalakihang bahay. Nabibili nila lahat ng gusto nila.
O, di ba? Gusto niyo rin ba yun, mga ka-idol? Siyempre ako gustong-gusto ko. Sino ba namang tao ang ayaw ng ganon? Kaya nga, na kailangan nating magsumikap, kailangan nating gawin ng tama yung pag-angat natin. Huwag nating gawing laro-laro lang. Isipin nyo, kung kinaya nila, meaning kaya din natin. So kung gusto mo na maging ganun din, maging kagaya din sa kanila, matuto kang mangarap. Magsumikap ka, sundin mo kung ano yung sinasabi sa'yo ni Meta. Walang masama doon, walang mawawala doon, at lalong wala kang mapapala kung matigas yung ulo mo. So kung gusto nyo po na sabay-sabay tayo umangat, tara na, buuin na natin yung pangarap natin para someday sabay-sabay tayo at makakasabay na tayo sa kanila. Hindi lang yun, syempre. Kapag ikaw yung nagiging successful na, ibig sabihin, lahat ng lalapit sa'yo, napakadali na lang mag-abot ng tulong. Unang-una yung pamilya mo na dati, konti lang yung nabibigay mo. Pero dahil nga magiging successful ka na, lahat maibibigay mo, mabibigyan mo na sila ng sapat-sapat na tulong. Kaya, yung mabe-benefits mo sa ginagawa mo ngayon para sa future mo. Okay ba yon mga ka-idol? So alam nyo na kung bakit ganito ako kasigasig gumawa ng video, mag-upload ng video, kung bakit minomotivate ko yung iba para lahat tayo ay maging successful someday. So yun mga ka-idol, and good night. Matutulog na po tayo at may trabaho pa po ako bukas. Bye-bye!